Yan guys, nais ko lang magpasalamat sa mga nagpunta sa birthday ko. Hindi ko na kayo maisa-isa. At sa mga teams na kumanta at umakyat sa aking birthday open mic at sa mga nag-share ng blessings, maraming maraming salamat po. Yan. This is Uwel TV. Maraming maraming salamat po. I love you all guys. Ito po yung mga nag-share ng blessings. Maraming maraming salamat po sa inyo. I love you all. At salamat nga din po pala sa mga nag-advance ng gift sa akin. Yan, thank you, thank you po. Yan, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Maraming maraming salamat po talaga. I love you all guys. Maraming maraming salamat po. Thank you. I love you all guys. Mahal ko kayo.